May kasabihan ng mga matatanda na kung ano ang naging puno ay siya daw ring magiging bunga. Ngunit hindi lahat ng mga bunga ay nagiging hinog at nagiging matagumpay ang tubo. Dahil kung minsan, ang matamis sana na lasa dulot ng pagkahinog ay nagmimistulang lasang bulok na alamang at binurong bagaong na kinaskasan ng bulok na sayote at piniritong talbos ng kamote. Mula sa bayan ng Kapangan, Benguet, Philippines, isinilang ang mandirigmang Igorot na tirador ng Nilagang Uwang. Maaga itong namulat sa mundo ng pakikipagpatayan at pakikipagsampigahan na pakikipaglaban, mga kaibigan. Dahil di umano, nasa sinapupunan pa lamang ito ay nagsha-shadow boxing na daw ito at nakikipag-sparring na sa mga bulate at ginagawang punching mitts ang matres ng kanyang nanay. Ito ay sa kadahilan ng nananalaytay lang naman sa kanyang mga ugat ang dugo ng isang tunay na mandirigmang mananabas na minana pa niya sa kanilang haligi ng tahanan. Matindi ang naging tatay ng bida nating ito, mga kaibigan, dahil di umano, isang alamat kung ituring ng mga Igorot at Pinoy Boxing Organization ang pinagdaanan nito sa ibabaw ng lona. Dahil tinagurian lang naman itong pusakal ng mga pantas na boxing analyst dahil sa pagiging knockout artist nito na siyang naging daan upang magkaroon siya ng iba't ibang klase ng major title sa Super Featherweight Division. Namayagpag ang kanyang karera mula dekada 70 hanggang dekada 80 sa larangan ng boxing. Samantala, maaga itong nagretiro sa kanyang boxing career upang tuunan na lamang daw ng pansin at asikasuhing maigi ang kapakanan ng kanyang pamilya. Sa pag-aakalang dito na lamang matatapos ang kanyang itinanim na legasiya sa larangan ng pakikipagbuntalan at suntukan, ay laking gulat ng mga kababayan nating Igorot na hindi nila lubos akalaing ang lalambot-lambot at maamong mukha ng anak ng tinaguriang pusakal na ito ay siya palang magpapatuloy ng sinimulang pakikipagpatayan at pakikipagbuntalan sa ibabaw ng lona ng kanyang ama. Bunsod kasi ng pagkakaroon nito ng napakaamong muka na mahiya mo pinagtulungang i-skincare nila Doc Kalayan at Vicky Belo ng Kojic at Facial, ay kaakibat nito ang bigat ng kanyang mga suntok na kapag tumama sa'yo ay para ka na rin hinampas ng palanggana, tabla, timba, batya, eskoba, palo-palo, steel brush at automatic na washing machine. Ngunit kung bago at kakapadpad mo lang sa channel na ito, mga kaibigan, ay baka naman pwedeng makahiling sa iyo ng isang like, share, comment at higit sa lahat ay subscribe. Pakisampingan mo na rin ang kampana dyan sa tabi para buena mano ka palagi sa mga bago kong upload. Babyface Assassin Killer, kung tawagin ang bida natin na ito, mga kaibigan, dahil talaga namang napakabrutal ng mga atake at diin ng suntok nito sa pakikipagpatayan, nakatangi ang minana pa niya sa kanyang ama. Sa katunayan niya niyan, mga kaibigan, sa unang 30 laban nito sa kanyang karera sa amateur ay lahat nga po ng ito ay kanyang pinatulog sa ibabaw ng lona. At dahil nga po dito ay maraming Igorot ang talaga namang nagulat dahil sa kabila nga daw po ng pagkakaroon nito ng mukhang mabait na di gagawa ng matinong muka ay kaakibat pala nito ang kapangyarihan ng isang halimaw na mananabas. Samantala, nagkaroon naman ito ng 77 laban sa kanyang amateur career at 4 lamang po ang kanyang naging talo.
Kaya naman, pagtungtong na pagtungtong agad nito ng kanyang professional boxing career ay buena manong 9 na sunod-sunod na panalo agad ang bumunga dito. Ngunit sa kabila ng pagkakaroon ng natural na kapangyarihan nito sa pakikipaglaban, ay may isang boksingero ang talaga namang kumwestiyon sa kakayanan ng ating bidang halimaw. Dahil di umano ay nakukulangan daw siya sa galawan at lakas ng ating bidang pambato. Mukha daw itong kambing na may polio at trangkaso. Dahil advantage na nga daw dapat kasi siya kasi may tatay nga siyang makakapagturo ng matinding galawan eh. Eh bakit parang baguhang-baguhan pa rin daw ang galawan nito at tila walang kakalsyum-kalsyum at zinc ang mga atake nito. At sinabi pa nito na talagang manghihina ang katawan nito dahil puro damo, talahib, talbos ng patatas at malunggay ang pinag-uulam niya at ng kanyang tribo na talaga namang nakakabastos. Nagpanting naman ang esophagus ng tenga ng ating bida mga kaibigan at sinabing hinding-hindi niya palalagpasin ang mga pasmadong talata na binitawan ng bastos na Mexicanong nagkating sa good manners at right conduct na subject. Dahil okay lang naman daw sana kung siya lang daw ang babastusin niya eh. Matatanggap pa daw niya. Pero yung idadamay pa niya ang kanyang ama at ang kanyang tribong pinagmulan ay hinding-hindi daw niya ito palalagpasin. Tuturuan daw niya ito ng isang leksyong the square root of X and Y over gulpi de alimpungatan na hinding-hindi niya malilimutan. Kasabay ng pag-aalboroto ng mga unggoy na hindi binigyan ng saging at ang pinakain ay nilagang nganga, ika-19 ng Enero taong 2019, naikasa ang hamon ng Igorot Fighter sa hambog na Mexicanong si Rutilio Romero na tirador ng piniritong salagubang. Maglalaban sila sa lightweight division 135 pounds at nagpustahan ng palit edits. Bago ang laban, kung ano-ano na namang lumalabas sa bahay bagang na may kulani ng mayabang na Mexicano na ito mga kaibigan. Di umano, papatayin daw niya sa gulpe ang ating kababayan at gagawing pataba sa kanyang iniingat-ingatang kartada. Dagdag pa nito, gagawin daw niyang model ng sigarilyo ang ating kababayan pagkatapos ng laban. Survivor daw kuno ng bulutong ketong at malaria dahil sisiguraduhin daw niyang hindi na makikilala ang ating bida pagkatapos ng kanilang laban sa tindi ng kanyang aabutin na gulpi de kalimot. Kaya naman, ura-uradang hiniling agad ng ating bida sa kanyang promoter na ikasa na agad ang kanilang sagupan at patayan sa lalong-lalong nagmamadaling panahon dahil papatunayan daw niya na ang lahing Igorot ay hindi basta-basta at ipapakain daw niya ang lahat ng mga kayabangan at kahayupang pinagsasabi ng animal na Mexicano. Sa mismong laban, nagpahid muna ng off-lotion ng Mexicano. May phobia daw kasi ito sa lamok eh. At talaga naman tumitili kapag napapadampi ito sa kanyang balat. Hinilot din ng Vicks at Efficascent oil ang ulo nito. Hangover daw eh oh.
Samantalang ang kababayan naman natin ay tamang higop lang ng sabaw ng buko. Kakagaling lang daw sa UTI eh, oh. Kaka-soft drinks at kakachichirya mo yan eh. Nagpipigil pa ng ihe. Samantala nagsalita na si Rep at sinabing, halika nga ditong quick ina kang kustansan ka pumupunta eh. Ang alak sa tiyan, wag sa ulo ha. Okay? Ngayon, walang mambabayag. Sasapatusin ko ang mga ulo nyo kapag may nandaya sa inyo. Mga amoy alak pa kayong mga buwisit kayo eh. Ikaw, anong tinira mo? Tanduay na lapad no? Ikaw, ginbulag na naman na may kobra. Ang babaho ng digay nyo eh. O Beno, suntukan na. Touch gloves, touch gloves. Unang round, tining na tining ang Mexicano. Mahiya mo sabog sa baygon at insenso eh oh. Samantalang ang ating bida naman ay bumibira na agad ng mga mabibigat na kombinasyon at patama.
One known for having incredible power.
Exciting to see. He is the Igorot warrior, a huge national pride of the Philippines. Stick in there, take punishment in 6 3-minute rounds.
If you looked at, of course, the pedigree of Alvin Tam, good body boxing council, continental featherweight in his last fight, and now looking to put forth another big winning streak, and he will do so if he continues to punch like that. Lots of power coming from Alvin Tam.
Tam may not have the reach, but as you mentioned, he's got the power. So Hope's going to continue to press forward, but I hope Rutillo
In tight, eating some shots from Romero to get one in return.
his opponent with every single punch. But <laughs> there's one to the body by Rutillo. Great left by Alvin Tam, landed.
And a straight right coming from Ruta.
Great body shot, followed up by a straight jab there from Rutillo Romero. Nice short combination by Alvin Tam with the uppercut.
Round 2, nagiging agresibo na ang Mexicano. Samantalang ang ating kababayan naman ay nakakatama na ng mga malilinis na patama na mahiya mo pinagbabato ng kalderong gawa sa kamote.
Even after round one, he looked to be very his last fight.
Yeah, he definitely had some ring rust at that Jesus Perez fight. Definitely was not in the shape he's in the Takada ring. So Alvin with Romero here. So I do, as we mentioned before,
From Alvin Tam, and a big power punch left that misses. Now an inside body shot is both sold out here at the Deerfoot Inn after a return, after a left body, glancing blows off the top.
oh, beautiful. You can hear the cheers from the fans in this sold-out crowd.
Both fighters are landing to the body, and when they do to being low, and there's a right hand that is not low because it lands right to the face of Romero from Alvin Tam.
<laughs> Little taunt there by Romero, showing Alvin, come on, bring it on.
Round 3, nagkakasabayan na. Makikita ring lamang sa tibay at lakas ng kamao ang ating kababayan. Umuuga ang Mexicano kada tatamaan niyo. Mahiya mo lang singgerong liping na liping na hindi nagtira ng pang-uwi oh.
Now Alvin, every punch in when he comes in hard with the swooping punches, and there's Romero capitalizing on him dropping those hands.
And both landing. Alvin Tam has a very tough chin as well.
May have been an accidental touch. The head, Alvin calling for <laughs> that touch of the gloves. And Romero doing a turn.
In this round.
Good head movement by Alvin Tam. Answer, multiple combinations. You heard that one. Oh, huge shots landed by Alvin Tam.
There's a right hand and a second right hand that lands from Romero. Tam throws back. Romero again with a right hand. Three good right hands in a short time. Well, all you're doing is indicating to the judges that you just got. And by giving them an indication, there's a right hand.
Round 4, mukhang nauubusan na ng gasolina ang Mexicano. Mahiya mo kinukumbulsyon na kuneho na nung patapos na yung round 3 eh. Samantala, dito na rin magaganap ang nakakagulat na pangyayaring kagulat-gulat na ikakagulat ng lahat ng mga nagulat.
Good return by Romero and then a right by Alvin Tam. There's a good left hand from Romero, returned by three.
This is one that the fans are definitely enjoying here this evening.
Oh, and there's a knockdown punch.
Oh!
It was the right followed by the left that ended that fight. Alvin Tam catching him. An amazing shot by the assassin. Now
Sa unti-unting pagbangon ng Philippine boxing magmula sa pagkaubos ng mga kampyonatong boksingero ay siya namang pagsibol ng mga panibagong pag-asa mula sa panibagong henerasyon ng mga mandirigmang maligno at mga engkanto. Bagamat dumating tayo sa punto na nangangulelat at nangaubos sa taya ang pati-patot paranggulo ay hindi naman ito naging hadlang upang patayin ang pagringas ng mga papasibol at nag-aapoy nating mga mandirigma. Isa nga po sa boksingerong pinapalagong baboy at pinapahinog na nagmula pa sa Lagawe, Ifugao, Cordillera, ang ngayon talaga namang umaalingawngaw ang pangalan at isa sa pinakabinabantayang maigi ng mga Pinoy boxing fans at media dahil sa pagkakaroon lang naman ito ng undefeated na kartada at nang mapabilang ito sa world ranking sa Super Bantamweight Division gaya ng pagiging top 6 sa IBF, WBO top 8, WBA top 12 at sa WBC na pang top 13. Hawak din ito sa kasalukuyan ang WBA Asia Super Bantamweight title at ang IBF Pan Pacific Super Bantamweight title. Dahil sa pagkakaroon lang naman ito ng mabibigat na kamao mga kaibigan, na kapag tumama sa iyo ay para ka na rin binato ng higanting eksema, goiter, ketong, bulutong, balatong at kulani. Ngunit kung bago at kakapadpad mo lang sa channel na ito mga kaibigan, ay baka naman pwedeng makahiling sa iyo ng isang like, comment at higit sa lahat ay subscribe. Pakisampigan na rin ang kampana dyan sa tabi para buena mano ka palagi sa mga bago kong upload.
Hindi biro ang kapangyarihan ng kababayan natin na ito mga kaibigan, dahil sa naging 21 panalo lang naman ito ay apat lamang po ang maswerte nakapagparaos hanggang round 12 at ang 17 naman ay mga nagsitulog at umuwing luhaan na mahiya mo mga yobot na naubusan ng napkin sa tindahan at ang pinantapal na lamang ay cactus. At sa kanyang amateur career naman mga kaibigan ay 56 na ulo din lang naman ang kanyang winasa at naipanalo at wala ni isang pahid ng anumang klase ng kaklasi-klasihan ng pagkatalo. Bata pa lamang ang ating bida mga kaibigan ay nakikipag-sparring na ito sa mga kapre, manananggal and kat maligno. Kaya pagtungtong na pagtungtong agad nito ng kanyang professional boxing career ay buhay naman nung panalo kagad ang tumamba dito. Isa nga po sa nasampulan ng humahagapit na kamao ng tinaguriang Wonder Boy ng Ifugao, Carl James Martin, ang taga Bagamoyo, Tanzania, na tinaguriang mabagsik na tigre na walang iba kundi si Hashimu Zuberi, na tirador ng sinigang na bayabas na ang laman ay sinukmane. Nakakatakot ang kalaban na ito ni Carl James mga kaibigan dahil mukhang palusito, hindi papahuli ng buhay at mukhang nangangain din ng buhay na tao sa postura ng nguya-nguyaan nito. Sa katunayan niya niyan mga kaibigan, construction worker na kargador nga po ito sa umaga sa kanilang bansa at sa hapon naman ay boksingerong walang labis, kulang-kulang at sa madaling araw naman ay magbabalot. Kaya talaga namang parang kalabaw na macho dancer ang pangangatawan nito at mukhang may lumalagablab na kapangyarihan. Subalit ganun pa man mga kaibigan ay hindi pa rin umubra ang halimaw na ito sa ating kababayan dahil kung siya ay pinaglihi sa sinukmaning binayabasan, ang ating bida naman ay pinaglihi sa bagong pitas na kamote na siyang pinakamakapangyarihang pampalakas ng utot ay este katawan na prutas sa buong Pilipinas. Nagmukhang tuta na wala pang tenga ang tinaguriang tigre ng Tanzania nang makaharap ang Wonder Boy ng Ifugao, Philippines. Pinagsasampigan ni Carl James ang nguya-nguya ng taga-Tanzanian na mahiya mo pinagsasampal ng 1 milyong bebentingguhin. Isa pa nga po sa nilapa ng tinaguriang Wonder Boy ng Pinas, ang isang boksingerong nagmula pa sa kalupalupalupan ng Indonesia na tinaguriang walang awang oso dahil sa mababangis na kamao daw nito na singtalim ng sakmal ng isang bad trip na mangingisdang oso na 2 araw nang walang huli, na walang iba kundi si George Lumoli na tirador ng expired na Robitussin. Pasmado ang nguya-nguyaan at kulani ng Indonesia na ito mga kaibigan dahil di umano ay gagawing pampataba lang daw niya ang ating kababayan sa kanyang iniingat-ingatang kartada at ikokomatose daw nito ang katawang lupa ng ating bida sa pamamagitan ng kanyang naglalagablab na kamao hanggang madislocate daw ang internal organs at spinal cord nito. Hindi naman ito pinansin ng ating bidang kababayan mga kaibigan at nag-focus lamang sa kanyang pagpapalakas ng kanyang kapangyarihan para sa kanilang napipintong sakmalan.
Sa kanilang weigh-in naman, tirik na tirik ang buhok ng Indonesian. Mahiya mo talim ng lagaring pampinggan na gawa sa kamote, eh, oh. Sa mismong laban, wala nang intro-intro at kahindik-hindik na bayo agad ng suntok ang ginawa ng ating bida na sa sobrang lakas ay mahiya mo binato ng kisame. At lahat nga po ng mga patutsada at kaangasan ng tinaguriang walang awang oso ay kanyang kinain ng buong buo kasama balat at buto. Mula ulit sa bansang Tanzania, ang isa sa labang nagpahirap at sumubok sa tigas ng etits AST katawan ng ating bida, ang tinaguriang tangke ng bansang Tanzania dahil sa malamarmol na pangangatawan daw nito at nguya-nguyaan na singkunat ng binurong belekoy. Ibang klase ang engkantong ito mga kaibigan dahil hindi basta-basta ang mga hinarap at ang mga karanasan nito sa pakikipagpatayan sa ibabaw ng lona dahil kumakain lang naman ito ng mga medyas, sapatos at glove sa boxing na siyang pinaguhugutan nito ng kanyang kapangyarihan. At sobrang tindi din ng mga training nito mga kaibigan dahil nakikipag-sparring lang daw naman ito sa mga buhaya, gorilla, elepante at langgam. Sa kanyang interview naman, binigyan babala nito ang ating bidang kababayan at sinabi nitong ito na daw ang magiging pinakamabigat na laban niya sa tanang buhay niya at ang magiging pinakamalagim na buhay naman ng talong sasapitin niya sa kanyang karera sa boxing. At ipinapangako din daw niya na hindi daw siya makakadama ng kahit nagakulangot na awa para sa kanya, kaya ihanda daw nito ang kanyang sarili. Dinedma lang naman ito ng ating kababayan at uminom ng Robust AST Magic Beans para mas lalong maging makapangyarihan para sa kanilang napipintong patayan. Unang round, umaatikabo na kaagad ang laban. Lumalagotok ang mga suntok, parang naghahampasan ng mga talong at upo eh oh.
It wasn't that bad. Come on.
Round 2, nagmamalaunggoy na nilagyan ng sili sa puwet ng Tanzanian. Agresibong agresibo, mahiya mo tricycle driver na galing isang linggo rest day eh oh.
He's too open, Jack. He's too open. Oh, nice. Very nice. Very nice. He's a little bit open. A little bit He's got some good shots and good power.
Round 4. Sabayan pa din, makunat pa talaga sa makunat ang tinaguriang tangke ng Tanzania. Mahiya mo o tangerong may Alzheimer disease oh.
He's got some good shots and good power. Oh, come on. Don't put your hands on the friggin' rope. No, that's stupid. Never put your hands on.
Round 5, nagyayabang na ang taga-Tanzania at sinabing, ano, sugod pa. Yun na ba yun? Iminumustra pang maigi ang dalawang kamay. Nanggigil tuloy itong si Carl Jammes at hinabol ng mga wild punches ang tinaguriang tangke na mahiya mo manghahangir na nanay sa computer shop.
Live up to your name. You can go through this friggin' guy. Come on. Throw a punch. Come on. Straighten your punches out. Ah! The roundabout way is no good. Punch straight. It's gonna lose.
Round 7, nangangamote na ang Tanzanian at nagkakabukol-bukol at ketong na ang noo nito. Pero saan ka mga kaibigan, nakuha pa rin itong magyabang.
A good-looking lad. That's a good-looking lad. Chad, get this guy some good management, will you? Look at this. Look at this. Look at this.
Round 8, pinupunterya na ni Wonderboy ang bodega ng Tanzanian para mapatay na ito at sumuko. Subalit malatangking gawa talaga sa kamote na inimport pa sa ibang bansa ang bodega at nguya-nguyaan itong taga-Tanzania na ito. Sobrang tigas, mahiya mo uminom ng isang kahong Viagra oh.
See? A boxer against a fighter.
That's it. You got the power. Come on. Come on.
Round 10, mukhang hindi nauubusan ng gasolina ang dalawang fighter. Mahiya mo mga robot na nakarobos eh, oh.
Give him your power. Give him your power. You have the power. No boxing, fighting. Oh, this is frustrating me.
Final round, sabayan na, pati patot paranggulo na.
Frustrating. The best man is not going to win this fight. Come on, hit him. Oh, jeez. He's taking too many punches for the good punches.